Mariano.
Ayan yung aso, guys.
<laughs> May allergy kasi si Chico boy.
At saan natin ito dalhin, be? Sa?
Sa vet. Ay.
Sa vet. Ano yan? Hospital sa dog? Ayan. Punta kami sa hospital sa dog.
Ano, ihatid ko lang ito. Habang ano ko yan.
Saan ako? Doon ako?
Saglit lang naman tayo dun eh.
Sige, para maka-video-video ako.
Papacheck lang to. Isabay mo na. Idaan na lang natin kahit kasama si Chico.
Ayan.
Gusto ko yan. Mamasyal.
Ayan, driver namin, guys.
Ah, gusto ko yan. Hello, good morning everybody.
<laughs> Ayan, sakay.
Pasakay mo si Annalyn.
Oh, alam
Ah,
Si Annalyn nasa likod.
Dito.
Annalyn tuloy ang nasa likod.
Yan ka Ate Annalyn kasi magkatabi kami ni Chico.
Ayan, ang cute ni Chico.
Sa Leve Mariana lang kayo dyan sa may Hapeli.
Oo.
Kasi nangangati siya o kawawa man, di niya pati maabot. Babe siya oh. O, akala niya magtatagaytay. Agoy.
<laughs> Bakit?
Namiss niya ng Tagaytay kasi isang buwan na siyang 3 weeks na siya mag ano.
Yung saya niya.
Agoy!
3 weeks na siya hindi nagtagaytay. Namiss niya lang magtagaytay. Tinaw ko yung behave siya oh. Akala mo ah, pag nakita mong dun ka ulit sa clinic, magwawala ka ulit.
<laughs>
Nagwala daw yung isa ni Ate Zero, kaya Careful daw.
Bakit?
Kasi hindi niya kilala yung mga tao doon, eh, lalo na pag may hawak na ano, akala niya.
Ah, may hawak.